Okay, another thing na ikinalilito ng karamihan, syempre believers, mga born again lamang po ang malilito rito sapagkat ang mga born again Christians lang po ang talagang may puso to study God's Word, the Holy Bible, the Word of the Lord Jesus Christ. Amen? So, <laughs> ang mga born again Christians, medyo lito. Ano ba talaga ang Gog at Magog? Pag sinabi natin Gog at Magog, it stands for a battle. But to be specifically clear, ito po yung final battle na tinatawag. No? The Battle of Gog and Magog. Okay? So, ito po ay uh, kinalilito ng ilan sapagkat may Gog at Magog na war dito po sa Ezekiel. Amen? At meron ding Gog at Magog na war dito po sa aklat ng Revelation. Siyempre. Yung sa Ezekiel po, ito po ay uh, Gog at Magog na alam kong mangyayari sa simula ng tribulation. Okay? At uh, ang pag-aaralan natin ngayon ay yung Gog at Magog sa Revelation. Ito po yung Gog at Magog na susundan na po ng White Throne Judgment. Mm. Ang Gog at Magog na susundan ng White Throne Judgment, I believe na mas binibigyan diin ng Biblia dahil ito ay nakasulat nga po sa panghuling aklat ng Biblia, Apocalypse, Revelation, you know, pahayag. At uh, binibigyan din po nito yung tuluyang pagkatalo ni Satanas. Kasi tanda po ninyo, uh, sa loob ng isang libong taon, si Satanas naman po hindi pa tinapon sa dagat-dagatang apoy. Siya po ay inilagay lang po dito sa pit, no? Yung pit na walang katapusan. And then pinakawalan siya for the meantime para makapandaya, makapandeceive, para maplansyang mabuti, kumbaga plansyado talaga. Sino ba talaga yung sa panig ni Jesus at sa panig nga niya ni ito nga, no, si Taning o Satanas. At um, yes, marami rin pong papanig kay Satanas sapagkat sinasabi ng Biblia, yung Gog at Magog sa aklat ng pahayag o ng Apocalypse o ng Revelation, hindi mabilang, parang sindami ng buhangin sa dagat. Ayun po ang sabi. So, mangyayari po yan. Ito na po yung final battle. I believe ito rin po ay final battle na kung tawagin Armageddon. At ito na po yung tinatawag na malapit na pong magsimula ang eternity. Uh, eternity. Of course, we have eternal life right now. We accepted the Lord Jesus Christ as our very own personal Lord and Savior. But yung sa process o yung sa timeline, no, mag-uumpisa na po yung eternity right after this and right after the white throne judgment. Napakaganda po. Kaya iba rin po yung inaaral natin ng Biblia, especially yung Aklat ng Revelation, um, tawag dito, eschatology, proper hermeneutics, at higit sa lahat, lagi ko po sinasabi, proper, rightly dividing the word of truth. Dito po sa battle na ito, ito po yung panghuling laban, ano? Si Satanas po dito ay tuluyan na pong itatapon sa lawa ng apoy o yung impyerno. Kaya mali po yung paniniwala ni si Taning o si Satanas daw ngayon ay may hawak na fork o tinidor at nandyan po sa impyerno. That's wrong. Unang-una, wala pa yung dagat-dagatan nga po, yung Gehenna, hindi pa po yan nag-ooperate sapagkat ang unang dalawang taong pupunta dyan ay ang Antichrist at ang false prophet. At ang mananatili sila dyan hanggang hintayin nila si Satanas at yung the rest ng mga nag-reject kay Jesus as personal Lord and Savior. Nakakatakot na pati mga tao na nag-reject kay Jesus pupunta po dyan. Ngayon, ang tanong, nasaan po yung mga namamatay ngayon na unbelievers? Nandun po sila sa temporary detention na kung tawagin ay Hades o Hades. Naghihintay sila roon ng araw ng paghuhukom, maliwanag yan sa banal na kasulatan sa Biblia. At pag dumating na po yung white throne judgment, which is paghuhukom nga po dito sa mga taong ito na mga nag-reject kay Jesus, mga unbelievers, no? Pagkatapos niyan, itatapon na po sila sa dagat-dagatang apoy kasama ni Satanas. Then doon na po sila pahihirapan, walang katapusang paghihirap araw at gabi, sabi ng banal na kasulatan. So tayo po sa Biblia lang po tayo. Yan po ang mangyayari. Ang mangyayari, bubuhayin sila kasi yung mga namatay ngayon na nasa Hades, automatic wala po silang wala po silang body na kagaya ng pinopossess natin ngayon dahil patay nga po sila, no? But nagwe-wait po sila doon. Sino po yung mga napunta sa Hades? Ito po yung mga hindi naniwala kay Jesus as Lord and Savior. Yung mga nag-reject kay Jesus. Gusto ko pong ipaliwanag sa inyo na ang dahilan ng pagpunta ng tao sa impyerno, isa lang. Rejection of Jesus. Ngayon, tanungin niyo ako, may mga tao bang mabait sa impyerno? Marami. Marami pong relihiyoso sa impyerno. Marami pong nagmamano, magandang asal, pero hindi napalitan ang kanilang sin nature. They still possess it up to now. Hanggang kinamatayan nila. That's why napunta sila ng impyerno. Hades. Salin natin dito Hades sapagkat it's a temporary detention for those who reject the Lord Jesus Christ as their very own personal Lord and Savior. That's why if you know Jesus, napaka-bless mo. Napaka-blessed natin. Amen? Kaya tayo, nandito pa tayo ngayon sa lupa. Alam po ba ninyo ang ginagawa ko po ngayon? Inuobserbahan ko ang nasa paligid ko. Pagbukas mo ng social media, parang wala nang katapusan ang kasamaan ng mga taong ito. Parang nagpro-prosper sila. Alam mo, mga unbelievers sila, pero parang feeling mo they're prospering. You know what? May katapusan po ang lahat ng yan. Ang mundong ito ay hindi mananatili sapagkat ang mundong ito ay may katapusan. May katapusan po ang daigdig.
Meron pong katapusan ng daigdig. Sige, what if profit a man even if he gains the whole world but loses his own soul? Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, malugod kitang inaanyayahan sapagkat sa channel na ito wala pong ibang nililift o tinataas maliban sa Panginoong Hesukristo, the Lord Jesus Himself, na nagbigay at nag-alay ng kanyang buhay para i-redeem ang planet Earth sa kasalanan. Mahal ng Panginoon ang sanlibutan. Ayaw niyang mapahamak ang sino man. Tinanggap mo na ba si Jesus sa buhay mo? Ayaw mo bang pumunta ng impyerno? Kung ang sagot mo ay ayaw mong pumunta ng impyerno, halika, magdasal tayo. Ipanalangin natin ang iyong kaligtasan. Sumunod ka sa akin. Lord Jesus, I know that I am a sinner, but you died for me on the cross and paid all of my sins, past, present, and future. Lord Jesus, I believe that you are the only Savior of the world who can bring me to heaven. Lord Jesus, I invite you into my life right now. Be my Lord and my Savior. God the Father, thank you very much for sending the Lord Jesus Christ to die on the cross on my behalf. And right now, Father God, because I accepted Him as my very own personal Lord and Savior, which I believe it is the Holy Spirit who reminds me to do so. And Father God, I would like to thank you for making me your child. Holy Spirit, thank you for sealing me the seal of ownership. And right now, guide me. Lord Jesus, be the driver, be the pilot of my life from now on. I believe that I am saved not because of the things that I've done, but because of the finish, but because of your finished work on the cross two thousand years ago. In Jesus' mighty name I pray. Amen. At amen. Okay. If you pray that simple prayer, I believe you got born again. You got saved. Ang born again po, hindi religion. Ito po ay isang personal na relasyon sa Panginoong Hesukristo. Ito po ay pagbabago ng buhay. Yes, wala kang mararamdaman. May naramdaman ka ba? Pag nagsalamin ka, ang mukha mo ganun pa rin. But, makinig ka mabuti. But, you know what? Sa mata ng Panginoon, ikaw ay bago ng nilalang. Basahin mo yan sa Second Corinthians five seventeen where it says, if anyone is in Christ, he is now a new creation. The old has passed, behold, all things become new. Kasi ang tingin po ng Panginoon sa iyo ngayon, Bago ka nang nilalang. Wala na ang dati mong pagkatao. Maaaring tinitignan mo ang sarili mo, hey, I'm still the same. Yes. Huwag mo igtay, wag mo itutulad ang mata mo sa mata ng Diyos. Ang mata ng Panginoong Kristo, ibang klaseng tumingin. Perfectly. You're perfectly fine. You're perfectly saved. You're perfectly embraced by the Lord Jesus Christ. Okay? So, subscribe, like, share. Pag-share ang video ito sapagkat napaka-importante po na marami pong makinabang ng mga souls at uh, malaman nila ang katotohanan ng pagtanggap kay Jesus para nga po maiwasan niyang Hades at itong uh, Gehenna. Okay? Kasi yung Tartarus sa mga fallen angels yan. Pero kasi sa Bible may tatlo pong salin ng impyerno, Hades, no? Para ito sa mga namamatay ngayon ng mga unbelievers, that's their temporary detention, at meron pong Tartarus, pero do, para dun sa mga fallen angels, kasi masyado pong maraming fallen angels, may mga tinapon po dun sa Tartarus, meron din po dito naglipana. Napakarami po nila. Tapos yung pangatlo, ito po yung future Gehenna, which is pagsasama-samahin na po doon yung mga fallen angels, si Satanas, yung Antichrist, at masaklap, lahat ng mga nag-reject kay Jesus, lahat ng mga hindi naniwala sa gospel ni Jesus Christ, the gospel of grace. Pagsasama-samahin sila doon sa Gehenna, pahihirapan sila gabi at araw, walang, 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 walang katapusan. Nakalagay po yan sa Bible. Thank you, and Jesus truly loves us all.